Pero hindi pa rin kita masisi sa ginawa mo. Alam mo kung bakit? Kasi ang pag-ibig, pa- pare, ang pag-ibig nakakatanga.
Sakit sa puso eh. Yung tipong ginagawa mo lahat para, pa, para sa lahat.
Ang sakit ng puso mo.
Pero nangyayari, tangina, pabaligtad eh. Ang ganda ng sinabi mo eh.
'Di ba? Ang ganda ng sinabi ko sa'yo kahapon.
Ang ganda sobra.
Kumbaga, alam mo sa totoo lang.
Huwag mo ipako ang sarili mo.
Totoo. Yo, what's up mga kadakdak? Ayan, kadakdak telebisyon nga pala. So ngayon, kaya ako napa-vlog kasi yung tropa ko, eh, ayun, nanghihingi sa akin ng saklolo. Ngayon, dahil nga, nakita ko nag-chat siya, tapos tumawag siya sa akin, sugatan eh, sugatan siya. Nagulat ako ano nangyari sa kanya. Mamaya, samahan niyo ako na puntahan natin siya. Nadala na po akong first aid kit para sa kanya. Para bago siya umuwi sa bahay nila, eh, mag maayos siya kahit papano. So tara, lalabas tayo. So ayun nga mga kadakdak. Nantay ko yung tropa ko dito sa labas. Yun. Kasi dito ko siya abangan para at least ma-first aidan natin siya. Kasi grabe talaga yung sugat na nakita ko eh. Hindi ko alam eh kung, hindi ko pa nga alam kung may fracture ba yung kamay niya or wala eh. Kasi parang maga eh. So tignan natin mamaya mga kadakdak kung ano yung mga problema niya sa buhay. <laughs> So yun nga mga kadakdak. Yung tropa ko ano yun, ano yun, best friend ko yun. Actually, high school pa lang kami. Eh talagang magkasama na kami nun. Santa Ana days pa lang, Pasig Line pa lang. Yan, magkakasama na kami niyan. So ngayon, antayin natin siya rito kasi awa ko eh. Alam mo sa totoo lang mga kadakdak, naawa ko sa kanya nung nakita ko siya. Na talagang sobra, sobra talaga yung itsura niya. Gulat ako, as in, akala ko nabugbog siya sa kalsada, pero yun nga, nadisgrasya pala siya. So ayun, gulaman muna tayo kadakdak. Gulaman tayo, gulaman. Ito na kayang tagal naman nun. Kamusta na kaya yun? Baka di na nakapadyak yun. Kasi mukhang nabugbog talaga yung katawan niya sa ano, sa, sa disgrasya niya. Tingnan natin kung ano yung nangyari sa kanya physically. Tagal eh. Ang tagal ng tropa ko eh. Tuwaso na raw siya eh. Ayun ang tropa ko. Nangyari sa'yo pre? Nangyari sa'yo?
Akala ko na salvage eh.
Anong nangyari sa'yo pre? Kamusta dito mo? Sakit?
Ayos lang. Ayos lang.
Dito?
Wala yun. Basic lang yung idea.
Sure ka ba?
Wala.
Nakail eh, nakailang bote ka ba ng ano?
Ah, lima lang.
Ha?
Wala yung alak sa akin. Hanggang ilang ano, walang.
Ano nangyari sa'yo pre? Ba't, ba't ganun? Dito na nga tayo pre. Dito tayo. Buti na lang meron akong first aid dito.
Hmm.
Hmm.
Ito yung sinasabi ko sa'yo na hindi pa pwedeng walang sakit to. Okay ka lang ba?
Okey lang.
Gusto mo bang ihatid kita sa inyo?
Hindi na pre, may bike ako pre.
Kaya mo ba yung bike mo?
Kaya, ang problema yung pagbalik paano saan ako dadaan?
Ano pre, may mga sugat ka rito.
Hmm.
Pabalik saan? Sa inyo?
Oo.
Ito gagawin. Mamaya, tuturo ko naman si mami.
Oo.
Oh, dali, dito.
Ang gusto ko lang talaga ma-cure yung mga sugat ko kaya nga kinontak agad kita, eh.
Halika rito. Ano pre, pasalamat ka. Nandito yung tropa mo, taga Sampaloc lang.
Kaya nga ikaw iniisip ko, eh, yung sino iisipin ko dito?
Ito pre, ito, ito. Hindi ito masakit pre ha. Huwag kang aaray. Sakto, meron, meron akong agua oxinada rito.
Ba't ako aaray, di naman masakit yan.
Agua oxinada, meron akong betadine.
Mm.
Ito, wag na to kasi talagang mahapdi yan eh. Lagyan natin ng ano. Teka lang. Ng band-aid. May band-aid pa rito eh, no? Gasa. Ano, may gasa rito pre. Alam mo kasi pre, sabi ko sa'yo, di ba?
Oo nga, eh, sabi mo na nga sa'kin kagabi.
Iwan mo na. Tantanan mo na siya. Huwag mo na siyang anuhin.
Pumunta naman ako para sa bata, eh, sa anak.
Oo nga, pero ba't kasi ganun yung nangyari? Alam mo, kung para sa bata, pero di ganun yung mangyayari sa'yo. Dapat, kung para sa bata, huwag mo na siyang, ano, hindi yan masakit pre, huwag kang mag-alala.
Hindi yan.
Ah, okay lang?
Okey lang, hindi masakit. Mali mali ako.
Teka lang. Anuhan na natin kasi, oo pre, mali ka talaga dun. Ilang beses na kitang sinabihan.
Mali ako.
Hindi kita masisisi, mahal mo pa rin kita. Walang sakit yan pre.
Meron talaga, meron talaga.
Hindi kita masisisi, mahal mo pa rin eh.
Oo.
Diba?
Hindi talaga.
Ang akin lang kasi talaga pre, kung, kung mahal mo rin yung sarili mo, dapat ayusin mo yung ano, sarili mo. Kung mahal mo siya, parayain mo na siya. Kung talagang hindi ka na niya gusto, wala kang magagawa dun. Sabi ko sa'yo, para sa bata na lang lahat. Lahat ng gagawin mo ngayon para sa bata. Hindi sa binubuyo kita pre, ayoko lang na maging ganyan ka tulad na nangyari sa'yo. Hindi, hindi mo deserve to pre. Hindi mo deserve yung ganito.
Kaya
Ano to? So, ano? Balat na balatan?
Oo, pre.
Masakit pre, masakit.
Sakto lang, masakit talaga siyempre sugat pero yung pag-a-apir ko.
Gusto mo lagyan natin ng betadine? Ay, ng agua oxinada?
Wag yan, wag na yan.
Wag na to, no? Mahapdi kasi ito eh.
Ka
Mahalin mo yung sarili mo. Alam kong mahal mo siya, pero mas mahalin mo yung sarili mo.
Oo.
Tsaka, doon ka na lang mag-prioritize sa bata kung talagang ganun na yung mangyayari, pre.
Mm.
Kasi, hindi mo deserve yung ganyan, pre.
Kaya nga <unintelligible> sa tao, papabarangay daw ako, dami nagwala, papabarangay kita, barangay, ano barangay mo?
Hindi mo deserve yan, pre. Ah.
Ay, ikaw naman unang nagwala, eh, ginaganyan mo ako. Ako nagtimpi nag nabwisit lang ako lumabas na talaga yung galit ko kasi nga hindi talaga maganda yung ginagawa niya sa'kin.
Mm. Ang ganda ng trabaho mo, tapos ganun gag- gagawin sa'yo.
Hmm.
Mapapariwara ka ng ganun-ganun lang.
Hmm.
Diba?
Pa-barangay yan, pa-barangay, pa-barangay mo ako hayop ka, wala ka na ano sa bata, para sa bata, puro na lang lahat sa'kin. Hayop, eh, 'no, kapal ng mukha, eh. Sakit tol.
Sakit talaga yan.
Mahapdi talaga siya.
Talagang mahapdi yan kasi sugat yan eh. Open yan eh. Tapos pag bukas mo mararamdaman yung pinakasakit niyan. Kaya nga pala mga kadakdak, tropa ko nga pala.
Since high school, best friend kami nito.
Best friend, oo.
Counter pa lang, Dota pa lang, Frozen Throne pa lang, lahat na kalokohan, kasama kami niyan.
Mm. Lahat ng kalokohan kasama kami niyan.
<chuckles>
Hanggang sa pag ano. <laughs>
Ngayon iba pa rin yung alam mo yun, yung tipong all around, alam mo yung all around ka?
All around, no? Parang katulong lang, no?
Eh, yung trabaho niya, eh.
Ganun.
Hindi naman, rider ka, all around ka, alam ko meron ka, ikaw lang talaga yung alam ko malalapitan ko na talagang sasamahan mo ako kahit hindi naman, kahit sa ano samahan mo ko ilang beses mo na ako sinamahan, eh, dun pa lang tayo sa bugbugang Malabon, eh.
<laughs> Na malapit dito. <laughs> Siyempre. Oo.
Delikado pre, pero andiyan ka.
Diba?
Yan pre yung sakit sa puso, eh, yung tipong ginagawa mo lahat para s pa para sa lahat pero nangyayari tangina, pabaligtad, eh.
Ang sakit ng puso mo. Oo. Sabi ko sa'yo, pre.
May may point kasi sinabi mo kahapon, eh, ang ganda ng sinabi mo, eh.
Diba? Ang ganda ng sinabi ko sa'yo kahapon.
Ang ganda sobra.
Kumbaga, alam mo sa totoo lang, totoo, huwag mo ipapako.
Wag mo ipako ang sarili mo.
Kaso hindi eh. Nabu- alam mo, sa totoo lang, ito lang sasabihin ko sa'yo ah. Di kita masisisi sa ginawa mo ngayon. Bakit?
Hindi, pumunta ako para sa bata, para makita ko yung anak ko.
Yun na nga, pero hindi pa rin kita masisisi sa ginawa mo. Alam mo kung bakit? Kasi ang pag-ibig, pa- pare, ang pag-ibig nakakatanga. Pinatatandaan mo, nakakatanga ang pag-ibig. Kahit anong talino mo, kahit anong klaseng pag-iisip mong diskarte sa sa buhay mo para lang maiwasan mo yung ganung bagay na ma- ma-adapt mo yung sinabi ko sa'yo, pre, nakakatanga talaga kapag nandyan na sa sitwasyon. Yan ang katotohanan, pare ko.
Oo.
Ang pag-ibig, nakakatanga.
Pero nandiyan na 'yan, okey na, tapos na. Pero talagang ilang beses na talaga, eh, ilang beses na, eh, yung tipong ito na yata yung parang huling putang tama na 'to, huli na 'to, last na 'to.
Oo.
Over na, eh. Ginawa sa'kin ng tao. Easy.
Ngayon, last na yan, pre. Alam mo, anak mo na lang talaga intindi mo. Eh,
Pero alam mo yung lasing niya, hindi niya rin alam yung mga nangyayari pero bukas
Hindi talaga. Ang problema kasi, ayun na nga eh. Wala eh. Wala akong mag... Wala. Kumbaga, kahit pagsabihan kita ngayon, ano eh. Kayo yan eh. Kumbaga, ex mo yun. Kumbaga ako kasi good advices lang talaga mabibigay ko sa'yo, pare. Kung ano lang yung nakakabuti para sa'yo.
Hmm.
Yun na yun. The, the best na yun. Basta, sa akin lang, sa susunod na pagkakataon, pre, isipin mo na yung sarili mo tsaka yung anak mo na lang. Okay na yun. Okay na siguro yung may anak ka na, ganyan.
Oo.
Huwag mo na siyang, huwag mo na siyang ano.
Pero pero pinupunta ko rin, alam mo yung tipong gusto mo makita yung anak mo, makasama, yun ang pinupunta ko rin talaga.
Mm. Yun nga, pero kailangan pag pumunta ka doon, wag mo nang, wag mo nang patagalin, wag ka nang iinom doon kasi baka mamaya tulad niyan, magkaroon, nagkaroon kayo ng ganyang klaseng argument.
Hmm.
Oh, sa susunod niya baka mama-, mamaya paabangan ka na sa labas niyan. Oh, diba? Yun ang mahirap eh.
Oo.
Diba? Tapos pagdating mo doon, yung purpose mo para sa anak mo mangyayari, pabarangay ka na niya, ipa-blatter ka niya, huli, kunin ka ng barangay.
Hmm.
So ngayon, pre, anong lesson mo ngayon sa nangyari sa'yo?
Siguro yung lesson na natutunan ko sa sarili ko na siyempre, mag-iingat na ako sa mga nangyayari, hindi na ako masyadong magtitiwala.
Mm. Mm.
Mm.
Tsaka ano, mahalin mo yung sarili mo.
Ngayon hindi ko naisip.
Love yourself.
Sarili ko naisip.
Tapos focus ka rin sa pagsusuporta mo sa anak mo. Yun ang pinaka-importante.
Totoo yan, hindi hindi nawawala yan, grabe suporta ko sa'yo.
Siya, yung, yung nanay, wag mo nang pansinin siguro. Kasi ayaw na rin sa'yo eh. Huwag mo ipilit yung ayaw sa'yo.
Mm.
Tandaan mo, mag-focus ka sa mga taong mahal ka, sa mga taong gusto ka.
Oo.
Huwag ka mag-focus sa mga taong may ayaw sa'yo.
Oo.
Focus ka sa anak mo. Focus ka sa sarili mo. Bigyan mo ng magandang kinabukasan yung anak mo in the future. Maganda trabaho mo, huwag mo sayangin.
Hmm, tama.
Okay? Okay ba yan?
Oh.
So ano, okay ka na ba?
<unintelligible>
At least nalinisan na natin yung ano mo, yung mga sugat mo. Dami mo sugat pre, oh. Puro kanan lahat yan.
Ang masakit yung gan'to, eh, kaya pagsuot pagsuot ko ng bag ko, ah.
Yung balikat. Ang gagawin mo mamaya, pag uwi mo sa inyo, bumili ka ng ano, tube ice. Lagyan mo sa towel, tapos lampi-lampian mo lahat ng may sugat ka kasi mga namamagayan.
Hindi kain lang kain ako tapos inom ako mefenamic.
Inom ka na may Finamic, tapos ano ka nga, yung yelo.
Oo.
Ganon, ganon mo yung towel mo. Yung, ng towel yung ano mo, yung balikat mo, yung tuhod mo, yung braso mo, tsaka yung mukha mo.
Mm, oo. Sana may bukas pa. Sa'min sara
Meron yan sa inyo. May bukas ng tindahan, di ba twenty-four oras yun?
Wala, sarado na, hanggang alas dos lang sila.
Hanggang alas dos?
Oo.
Kaya pa, bukas pa yan.
Kung maabutan ko.
Basta mag-ingat ka na lang pre ha. Eh kung wala kang bike, momotorin natin eh.
Ngayon lang ako na da hmm.
O paano? Tayo. Ingat-ingat par.
Salamat.
Hmm.
Sige tayo.
Hmm, sige na. Pag, ano, sinabi ko sa'yo ha, yung, wag, wag mong kalimutan ha. Diretso ka dyan. Pag diretso mo dyan, kanan. Papuntang Lacson. P H Lacson.
Oh.
Tapos kaliwa ka pagdating sa stoplight, pakaliwa ka na nun, turn left ka na.
Hmm.
Ha? Makakikita mo naman yun eh. Yung Jollibee nandito, yung McDo nandito, stoplight yan.
Oh.
Nasa left lane ka na dapat. Tapos turn left ka na.
Oh.
Dire-diretso Panagtahan. Tapos Pandacan ng daan mo. Tapos pa Santa Ana na.
Sige tol, salamat, ah.
Okay?
Okey, chat na lang tayo pag-uwi ko.
Sige. Oo, ingat, ingat ha. Ingat.
Or missed call na lang ako sa'yo para mas okey.
Okay, sige.
Sakit sobra.
Oh, ingat, ingat.
Thank you.
Okay, okay, okay. Ayun na mga kadakdak. Mga kadakdak, no? Nakauwi na yung tropa natin. Paano kasi? Buti na lang talaga nandun pa ako. Kung wala na ako, paano na lang siya, di ba?